Eh, nasa iyo yung papel eh.
Nasa iyo yung mga papel eh.
Kayo mapatay eh.
Ah, siya na inaantay, siya pagalit.
Kaya nga eh. Pre, pagtripan mo nga, pre.
Tawa na lang. Binigas yung blue.
Todo mo, todo mo.
Yeah. Alin? Ba, ewan ko, hindi naman kami nalapit dyan eh.
Wala niya, tinabi-tabi niyo pa.
Wala to si Ege ba? Sipag talaga maglaba ba? No, boy, no. Kanina pa, ano oras pa tayo makakaalis niyan?
Ewan ko ba dyan? Tama
Naantay pa natin. Wala. Ge, bisa mo maglaba, Ge.
Wala, excited naman ko ah.
Bisa mo!
Wala.
Tagal ba?
Ikaw na, oo nga. Siya na lang inaantay. Wala. Para si JR nasa na. Isa pa yon. Ano?
Nagmamailo.
Nagmamailo pa rin. Pre, ano? Bisan mo.
Oo, pre. Pinaano ko nga yung init eh.
Wala. Kanina ka pa naglalaba.
Dami-dami nito eh.
Si JR, paano din? Okay pala si Jay, ano, Jay?
Oh, pre, tara, alis na tayo.
Ba, ay na, inaantay pa si Jay, ano, si Ege. Ay na, nagbabanlaw pa ng damit.
Naglalaba na naman. Palaya, may pupuntahan tayo eh.
Ano oras pa tayo makakaalis ito?
Anong oras na, pre? Punta na tayo sa pupuntahan natin, tara.
Ayun nga, si Ege nga, oh.
Kaya pa yan.
Pre, ano, matagal ka pa ba dyan?
Wala, excited naman to ah. Ikaw, umalis tayo.
Be, nasa iyo yung papel eh.
Nasa iyo yung mga papel eh.
Dami-dami nito eh. Kayo mapatay eh.
Ah, siya na inaantay, siya pagalit.
Kaya nga eh. Pre, pagtripan mo nga, pre.
Ah, boy, pagtripan natin. <laughs> Oo nga. Wait, tawa na lang. Binigas yung blue.
Yung blue.
Oh, may pera ka dyan.
Meron, pre, meron.
Pera muna ako. Binigas yung blue. Dikit na natin yung upuan. <laughs> Tangina ka, tagal mo maglaba.
5 minutes later.
Tagal ni JR ba, ano? Tagal mo ba? Asan?
Lagi mo sa blue.
Ay, nadikit na natin yung upuan. Uy, uy. Tingnan mo, sige, tingnan mo ba? Silipin mo muna. Ay, wala, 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 wala.
Todo mo, todo mo.
Yeah.
Ang dami.
Hintayin natin bumalik. Ano? Aba, tagal maglaba eh. Wala nga tayo pa. Galit pa siya na pinag-aantay, tayo na pinag-aantay eh, no?
Tagal ba?
Tayo nakayari ka ngayon.
Pupuntahan tayo eh. Naglaba pa.
Kaya natin lumabas, boy. Ay, na, ay, na, ay, na, ay, na. Tayo nakayari ka pag umuwi. Ayun. Tayo na ka, tagal mo maglaba. Ay, si Mono. Mono, kamusta buhay-buhay?
Mono! Mono, my friend!
Okay, medyo wala. Minigil.
Yeah.
Ayun.
A few moments later.
Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Nakadikit yung upuan. Ay, ano yung upuan eh.
Upuan. Kaya pinaba.
Ay, ano ba yung upuan?
Ano, pre? Wala nga ba? Tagal mo mag-alaw ba?
Bakit tabi niyo yung upuan eh?
Hindi naman yung upuan.
Wala.
Ba, ayos ka, tamang bintang kayo, inaantay ka nga lang namin dito.
Kami pa.
Alin? Ba, ewan ko, hindi naman kami nalapit dyan eh.
Wala niya, tinabi-tabi niyo pa.
Ano?
Lalakas ng trip ba?
Ba, pre, ba, di ma, sa atin tayo upuan eh. Inaantay ka lang namin dito.
Ba, wala.
Wala.
Tagal mo kasi eh. Wala ka sa akin eh.
Alam mo, tumatawa to yung si Bicol, oh.
Wala ba sa akin eh?
Wala.
Bicol oh.
Ba, pre, kami wag mo pagbintang, inaantay ka lang namin dito.
Wala niya, eh, paano ako matatapos dyan eh, oh?
Walang nga, bilisan mo na.
Bakit nakalikot eh? Dito nyo kayo naman, oh. Kinukuha naman dito yung mono.
Pre,
Pre, pati si Bola, pinagbintang.
bilisan mo, pre. Magbanlaw ka ng banlaw. Nasa ba yung upuan mo?
Ayos ka, eh, makakaupo ba ako dito?
Ay, lang, nasa pit ka lang, eh, nasa pit ka, hindi pa makita. Tingnan mo kasi sapit mo, baka nakasabit. Dinig kita ni Jay.
Ay,
Ay, matanggal, matingga.
Alam niya.
Matingga, matingga.
Oo.
Bilisan mo kasi, pre.
Hindi siya makuha.